Ay ito nga, palayas nga ang lola nyo sa araw na ito. At ano nga ang ating kinatapusan sa istoryang ito? Eto yun.
And good morning! Yes, may lakad ang lola niyo. Ay kung saswertihin, alam nyo ba, for interview ako ngayon sa isang trabaho. And malay nyo, yung mga nalalabi nating mga araw sa isang linggo, makukupahan natin ng isa pa ulit trabaho. Eh di ba napakaswerte? Ay pira talaga. <laughs> Kailangan natin yan kasi may mga binabalak tayo in the future. And kaya pa naman. At nga pala yung trabaho ko kahapon, okay naman. Nakaapat akong kliyente. Tapos saka ko na ikikwento ulit yung iba kasi maingay. And bye! Salamin, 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 bini. Yes, ang bango-bango niya.
And sobrang agang-agang good morning sa inyong lahat. At may hati din lang muna tayo dito sa airport. May uuwi.
Sana all.
Ay, kailan kaya ulit tayo makakapunta dyan sa airport? Yung pasahero talaga. Ay, talagang taghatid nga lang talaga tayo ngayon. At syempre, nagpadala at nagpasuyo ako ng chocolate at fish oil para sa aking parents at mga kapatid. O, diba? At simulan na ulit natin ang ating kwentuhan. And good morning! Haru, haru, haru. At ang boses ng lola niyo ay nawawala na naman. Meron tayong lakad ngayon. Ito na nga. Yung latest. Di nag-apply-apply nga ang lola nyo. Eh, tapos na-interview ako doon sa una kong trabaho. And pasok naman ang lola nyo. Kaya nga lang, nag-training muna ako ng dapat 3 to 5 days yun. Kaso, nung unang araw ay hindi nga dumating yung aking trainer. From Auckland pa yun. Kaya, yun, second day na lang ako nakapag-training. And yes, nagtatrabaho ang lola nyo sa isang massage spa. Yes, kailangan, kailangan ko na yun. Apaka-peaceful, apaka-relaxing, apakabango. Yes, kailangan, kailangan ko yun kasi nga, alam nyo naman, <coughs> Alam nyo naman. Ay, pero ito, kasi nung unang, yun nga, <coughs> nag-training ako ng 2 days, tapos yung aking pa-fourth day nga, ay hinire na nila ako. So, hindi naman nila ako binigla. Binigyan lang nila ako ng 4 clients. Sa ilang hours yun? 9 yata? 9 hours o 8. <coughs> Bale, ano, ang pa-training nila ay dahil nga ay no-offer nila talaga full body massage. So, ilang parts ba ang ating body? <laughs> Eh, yun nga. Sa isang body nga ay ibang steps. <laughs> Di sasauluhin mo yun. Tapos lalagyan mo ng pressure at may technicalities dahil may iba't ibang hagod. <laughs> Ang sakit na likod ko. Medyo okay naman. Yung unang araw ko, talagang pinawisan ako. At tapos malamig na dahil mga winter. Hindi ko alam, baka dun ko yun nakuha itong ubo at sipon ko or nung nag-date tayo ni na Maricar at Ruby. <laughs> Then exposed talaga ako dun sa lamig. Ang lamig talaga dun sa park. Sa park baga naman talaga pumunta. Tapos, as of now, nakadalawang straight duty na ako, 9 hours na 7 clients. Usually, 7 clients talagang i-handle mo sa isang oras yun, isang client. Magmamassage ka ng isang oras. O, so yun nga, okay naman. Medyo yung pagod ko nung sa apat, kasi puros lalaki, yes! Nahandle ako ng lalaki na malalaki. So, grabe yung ano, pag hindi ko kaya, aray, ang ginagamit ko, oh, ito, talaga naman. Eh, syempre, mag-iingat-ingat lang ako. At pag talaga ako'y tumuon sa kanya ng siko ko, ay ano pa, imagine niyo na <laughs> kung anong <coughs> mangyayari. Ingat-ingat lang. Kaya kailangan mag-ingat din. Kasi nga, syempre. At saka, nung sumunod na mga araw, mostly babae ang na-handle ko. Kaya lang ang papayat. Eh, paano mo ga naman yung didiinan? Pero gusto daw nila ng madiin. Eh, parang mababalian. Eh, so far, eh, sabi naman nila, okay, perfect, fantastic, lovely. Yun lang ang narinig ko. Pero meron si talagang hard talagang babaeng malaking katawan. Nag-request talaga siya ng hard talaga. Excuse me po! <laughs> Pero hindi ko talaga nabigay sa kanya yung kanyang satisfaction. Pero okay lang naman daw kasi bago lang naman daw ako. Understood na daw. Buti na lang mabait.
Pero talagang in-effortan ko din yun talaga. Ay, mahirap talaga kasi malaki siyang babae. Kaya ang hirap i-reach yung kanyang satisfaction. So, adjust adjust na lang tayo next time. So, ito nga, meron tayong tatagpuin ang ating model. Kinailangan ko ng model noong second day ng ating training. So, nagpa-unlock naman siya. Eh, syempre, i-date naman natin siya dahil nakakahiya naman. Pero nakalibre siya ng kanyang training. Nagvento siya yung copy, yung, alam nyo ba yung, ito yung ganyan. O, di ba? <laughs> Marunong na ang lola niya na. Yun, okay daw, masarap daw, very good. And yun nga, itatagpuin natin yung ating model mamaya. And see ya! At yung isa naman, dahil nga natanggap ulit ang lola nyo sa isang trabaho. Sa food naman yun. E pag-usapan natin yun sa isang araw. Okay? Itsura ko. Hindi na ako naligo. And meet my model. Oh. <laughs> Chinita. Asya siya. <laughs> Ano siya ya? Ayan, model ko yan. Ano, hindi ka naman nabalian? May marks pa.
Hindi naman. Hindi pa naman. Hindi ko po alam. Hindi ko check. Hindi naman ako nagbabackless kasi eh.
Naglagay ka ng ano? Naglagay ka ng comment. And natapos na ang aming kwentuhan dito sa Queen's Gate at malapit-lapit lang yung pinuntahan namin dito talaga sa Queen's Gate. At bumili nga ako ng gamot para sa akin. At baka nga hindi makapagtrabaho, pero sa totoo lang ay talagang hindi ako nakapagtrabaho next day. At talagang tinamaan ako ng trangkaso. Biruin nyo yung aking rest day, puro sakit-sakit, higa-higa at tapos yung pasok ko absent. Eh tapos ito nga aking mga halaman, nakaka-stress din pagmasdan kasi nga winter. Ayun nga, nalalamig sila at bahala na kayo dyan. Makarecover naman sana kayo sa summer, sa spring, ano. Aba, eh, malapit-lapit na lang yun, eh parang isang buwan na lang.
Oh, diba? Apaka-peaceful, apaka-bango at napaka-relaxing. Oh, diba? Tama. Do more of what makes you happy. And may sarili nga pala akong locker. And yung mga client namin pwede mag-comment, pwede mag-message, at ito yung na-receive namin. At personally, meron din ako. Oh, diba? Apakasaya. Very good. Very, very nice. At syempre, very nice pa. Ay, dito may first tip na ako. And sana more, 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 more to come. Syempre. Ay, pero sa totoo lang, ay madami ng kasunod yan. At sana dumami pa. And good morning! Nakaka-good vibes naman tong ating indoor dito. Oh, may simula na siyang flowers. At yan ang ating pa-July na mga pictures. And it's my birth month. At syempre, apaka-special panahon na lang nag-e-edit ako ay August na.
Ay, dahil sa
Kaya alalahanin natin yung month of July. At ito talaga yung nagpapa-special ng aking araw sa ngayon. And it's my day off na na ulit. At ayan ang ating patuyo. Tapos mushroom, yan yung talagang nahihiligan ko na ngayon at isda. And gawa nga na tayo nitong ating fish lumpia. Dadala din tayo sa ating work ng mapatikman naman. Siyempre, nood tayo ng TV. And kasabila naman ng may namamatay nating halaman, ay meron tayong mga lumalago at i-share natin sa iba. Kasi kailangan daw niya ng halaman. And syempre, papasok na tayo next day. Eh, dito nga sa new work ng lola nyo, ay meron tayong katabing bakery. And bumili muna tayo ng sponge cake. At sarap niyan. And from work, ay may pupuntahan nga tayo at na-invite nga tayo dito sa isang pa-dinner kasama si Rapa Boy dito sa Choir. Yes, ang dami natin, ano. Ay, meron nga diyang kakasalin. At ito nga, nagpagawa nga tayo ng cake sa Mrs. To Be. And that's all for today's video and thanks for watching. Bye-bye!